Maskol na.
Mao ni siya akoang gipanghimo para sa umaabot nga Father's Day. Kani siya mao ni akoang tag four. Kani siya mao ni akoang tag twenty. Inig kauga ani niya tanan ako ni siyang pangkuhaon. Butangan na sa dayon nako ang baso para sa tag forty. Mao to siyang ibaligya nga naa nay baso. Paabot ra ko ani nga mga uga ni sila tanan. Kay kung mauga na dayon kay ni siya, dali ra man dayon ni siyang mga kuha. Akong gihimo tag singko, tag twenty, tag forty, ug tag one hundred. Mao ni siya akoang twenty, naghimo na pod ko. Akong twenty puros ra na siya hilo, wala na siya kahoy. Kani siya diri mao ni akoang puros tag five. Kani siya puros ni siya five, mga gagmay dili puno sa baso. Kani diri mao ni akoang tag one hundred. Pun-ananan pa ni siya para mawa ang lawom. Kini diri tag one hundred og tag forty. Pun-ananan gihapon ni siya para matabunan ang mga nanglawom. Naa may uban ani nanglawom. Pareha ani. Mao ni sila tanan akong nahimo para sa Father's Day. Tag diyes, tag twenty, tag five, tag one hundred, tag forty.
Kani siya mao ni akoang tag four. Kato ni siyang akong mga gipang recycle. Kaning mga mugbo nga dauton mao ni akoang tag tres. Tag tres madaog pito baynte. Kani diri mao ni akoang tag piso. Kani mao ni akoang tag ten. Kani mao ni akoang tag four. Ubay-ubay jud kog nahimo nga tag four kay kusog man ni siya. Daghan kaayg mamalit og tag four. Lima baynte. Kani akoang tag dos.